O Hesus, palagi kong pinaniniwalaan na ang iyong biyaya ay isang kaloob para sa lahat. Ngunit hindi lahat ay tumatanggap nito sa parehong paraan. At hindi lahat ay nagbibigay ng parehong bunga. Tulad ng paliwanag ng isang pari sa isang homilya, ang mga kaloob ng Diyos ay tulad ng ulan na nagdidilig sa bukid. Salamat sa ulan, sa bukid ay sumisibol ang mga bulaklak tulad ng mga daisy, rosas, at maraming iba pang mga bulaklak. Ang ulan ay pareho para sa lahat, ngunit magkakaiba ang mga bunga. O Panginoon, hindi mahalaga kung sino ako. Hindi mahalaga kung gaano ako kahina at kulang. Mahal mo ako at nais mong baguhin ang aking buhay sa isang bagay na marangal, mabuti, at dalisay. O Panginoon, naiintindihan ko na kung mawala ko ang iyong biyaya, mawawala ko ang lahat. Ang mabuhay sa iyong biyaya ay kahanga-hanga dahil tumatanggap ako ng hindi mabilang na mga pagpapala at isang sobrenatural na kagalakan na nagtutulak sa akin na mabuhay sa iyong presensya. Masaya akong nabubuhay sa pagkaalam na hindi mo ako kailanman pababayaan. Mahal mo ako at palagi akong makakaasa sa iyong tulong at proteksyon. Ngunit alam ko rin na ang aking buhay ay hindi palaging madali. May mga pagkakataon na ako ay nakakaramdam ng pagod, nasusubok o pinanghihinaan ng loob. Ngunit kahit sa mga sandaling iyon, alam kong palagi kang nasa aking tabi. Inaangat ako at pinapalakas ang aking loob. Alam ko na kung pananatilihin ko ang iyong biyaya, walang makakatalo sa akin dahil nabubuhay ako sa iyong pag-ibig. O Panginoon, tulungan mo akong ingatan ang biyayang ito, at kung mawala ko ito, gawin mong tumakbo agad ako sa sakramento ng rekonsilasyon upang mabawi ito at mabuhay muli sa iyong mapagmahal na presensya. Jesus, sinabi mo, "Ako ay sumasa inyo tuwing lahat ng araw hanggang sa katapusan ng mundo." Imatantata 28:20. Nagtitiwala at umaasa kami sa pangakong ito. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus, Eucharistia. Puso ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pagalabin mo ang aming mga puso sa iyong pag-ibig.
Puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga lapastangan. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Pag-alabin mo ang aming mga puso sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, gawin mong mahalin kita at mahalin ka nila. O banal na puso ni Jesus, kumbertehin mo ang mga makasalanan. Iligtas mo ang mga naghihingalo. Palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Sagradong puso ni Jesus, maawa ka sa amin. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig ko. Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na naliligaw. Matamis na puso ni Jesus, gawin mong mahalin kita ng higit pa araw-araw. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat sa Sagradong Puso ni Jesus. O puso na puno ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, dahil kinatatakutan ko ang lahat mula sa aking kahinaan, ngunit inaasahan ko ang lahat mula sa iyong kabutihan. Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastor, si Papa Francisco, ang aming mga obispo, pari at diakono. Pusong Eukaristiko ni Jesus, inaaliw sa iyong paghihirap ng isang anghel. Aliwin mo kami sa aming mga pagsubok. Pusong Eukaristiko ni Jesus, naniniwala ako sa iyong pag-ibig para sa akin. Pusong Eukaristiko ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya. Pusong Eukaristiko ni Jesus, maging kilala, mahalin at tularan. Pusong Eukaristiko ni Jesus, dumating nawa ang iyong kaharian. Pusong Eukaristiko ni Jesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Nawa ang sagradong puso ni Jesus ay mahalin saan man. Lahat para sa iyo, Sagradong Puso ni Jesus. Matamis na puso ni Maria, ihanda mo kami ng isang ligtas na landas. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ng aking kaluluwa. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan namin. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Eucharistia. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Eucharistia. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus Eucharistia.
Amen.
5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen. Mahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig na nananatili araw at gabi sa maraming tabernakulo sa buong mundo, naghihintay ng may walang hanggang pasensya sa mga lumalapit upang dalawin ka. Ikaw, ang mabuting Jesus, palaging ninanais ang aming pakikisama, palaging nananabik ng sandali, kahit maikli lamang, sa aming araw upang makasama ka namin. Ikaw ang pinakamatapat na kaibigan, ang pinakatahimik na pinagkakatiwalaan, at ang pinakadalisay na pag-ibig. O Jesus, gaano kalaki at kagandang loob ang iyong puso, at gaano kadalas itong binabalewala ng mundong ito na abala at nagmamadali. Nananatili ka riyan, tahimik nag-aalay ng lahat at umaasa ng napakakaunti kapalit. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang hindi ako kailanman lumayo sa iyo. Turuan mo akong magtiwala ng higit sa iyong mga daan, kahit minsan ay hindi ko ito nauunawaan, dahil alam kong ang iyong mga plano ay perpekto at palaging naghahanap ng aking ikabubuti. Panginoon ng awa, baguhin mo ang aking puso upang mahalin at mapatawad kita tulad ng ginagawa mo sa akin. Sa gayon ay magagawa kong ipakita, kahit sa isang sulyap lamang, ang iyong walang hanggang pag-ibig sa mga nakapaligid sa akin. Panginoon ng katotohanan, maging gabay ko sa mundong ito ng kadiliman at kalituhan, dahil sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan, ang tunay na kagalakan, at ang walang hanggang kaligayahan. Gawin mong ang aking buhay ay isang awit ng pag-ibig sa iyo, Panginoon ng Tabernakulo. At naway araw-araw ang aking puso ay maging higit na katulad ng iyo, mapagpakumbaba, mapagbigay, puno ng awa at pagmamahal. Ngayon, Panginoon, nais kong huminto upang magnilay ng malalim sa gaano mo ako kamahal. Sa lahat ng ginawa mo at patuloy mong ginagawa para sa akin. At sa gaano kaliit ang madalas kong isinusukli sa iyo. Humaharap ako sa iyo upang buksan ang aking puso ng walang reserbasyon. Kinikilala kita bilang aking pinakadakilang kabutihan. Hinihiling ko ang iyong kapatawaran para sa mga pagkakataon na binaliwala ko ang iyong panawagan, naghahanap ng panandaliang kasiyahan, at nakakalimutan na ikaw lamang ang makakapuno sa aking kaluluwa.
Patawarin mo ako, Jesus, sa mga pagkakataon na ang ingay ng mundo ay nakagambala sa akin at hindi ako tumakbo sa iyo. Na palaging naghihintay ng nakabukas ang mga bisig, handang bigyan ako ng kaaliwan at panibaguhin ang aking lakas. Mahal na kaibigan na nagbabasa ng mga salitang ito, tandaan na si Jesus ay palaging nasa tabi mo kahit sa iyong pinakamadilim na sandali, kahit nararamdaman mong walang pag-asa.